Ayun, kumusta mga idolo? Andito na ngayon yung mga nanalo sa ating Ride to Millions Raffle Draw. So, mga buhay na patunay, i-interviewin natin kasi maraming nagsasabi na daya daw yung ating raffle, yung raffle draw. So, hindi po. So, ito na po sila. Sir, ano pangalan mo?
Manuel Lilio po, sir.
Ayun, magkano yung na nabunot sa'yo?
five K.
five K. Sa'yo?
Joel Marcos, sir, ten K.
ten libo. Ikaw, ikaw.
twenty-five K, sir. twenty-five.
twenty-five thousand. Grabe, napakasulit. Ano pangalan mo?
Mark Ray Santos, sir.
Ayun. Ayan, sir, ito. Ano pangalan mo?
Kenneth, sir.
Magkano nabunot mo?
five K.
Ayun, five thousand. Ayan. So, legit po yung mga nanalo at hindi po yan daya. Ano yung masasabi nyo sa mga nagsasabing daya daw yung raffle natin? So,
Hindi kasi kayo bumabakbak, kaya pili nyo hindi legit. Bumakbak kasi na bumakbak.
Legit yun.
Oo. Saka advice ko, huwag kayo mag-brief pagbabakbak para sulit sa puwet. Di masakit.
ayun.
Fake news yun. Ang totoo, ito no.
Ayun.
Patay ako kay misis.
Patay. <laughs> Malalaman to, makikita na mismo. <laughs> Ayan, sino pa? Sir, ano masasabi mo sa mga nagsasabing uh, daya daw yung ating um, Ride to Millions raffle draw?
Ah, ako naman unang-una na di rin ako na gano'n naniwala, pero nung nakita ko ngayon text tapos pinuntahan ko rito, yun legit. Nandito na sa akin, hawak ko na.
five thousand, no?
ten K.
ten libo. Yari kayo kay misis nyo. <laughs>
Yung mga nagsasabing daya, eh, hindi kayo bumabakbak. Bumakbak lang kayo para mapatunayan yung totoo. Kaya dito na kami, nagpapatunay na totoo. Legit yan.
Ayun. Sir, magkano kuha mo?
ten thousand, sir. Ito, talagang makikita mo yung pinagpaguran namin.
Yung sampung...
Bakbakero kami, kaya ganun, nabunot kami.
Ayun. Anong...
Hindi fake news yun.
Ayun.
Kaya ganun ang sinasabi nila, sir. Eh, tayo, ito na ang katunayan. Ito na, oh, ten thousand.
Ayun. Ayun. <laughs> So, buhay, mga buhay na patunay, sir.
Ah. <laughs> Oh, okay. Buhay na buhay tayo dito sa Joyride. Kaya mag-Joyride na po kayo.
Ayun.
Yun.
Ayun.
Motivation ko siguro araw-araw yung ano, pera lang habol ko kasi para sulit. Kaya matid ko yung mga pasahero na maayos.
Ayun. Sir, ano pangalan mo? Kasama ka ba sa nabunot sa raffle draw natin?
Opo sir, ako po. Nasama po ako sir.
Ano pangalan niyo po?
Ah, Romar Bililla po.
Magkano nakuha mo, sir?
five K lang po sir, totoo talaga to. Ah, tsambahan lang, tsambahan lang talaga yung pagbunot sa amin. Pero talagang the best talaga yung Joyride.
Ayun. Salamat. Sir, ano motivation mo? Ano nagtulak sa'yo para magsipag lalo?
Ah, sa pamilya sir, lalo-lalo na sa mga anak. Ayun po yung motivation ko, mapag-aaral sila ng maayos.
Alam ba ng misis niyo, sir, na nabunot kayo? May nakuha kayo pera?
Ah, alam po sir, alam po.
Ah, ayun. <laughs> Ayun, sir, kasama ka ba sa nabunot?
Opo, sir.
Ano nakuha mo?
twenty-five K po.
Wow. Ano pangalan mo, sir?
Ah, Mariano Bibon po.
Sir, alam ba ng asawa mo na nakakuha ka ng twenty-five thousand?
Alam naman po, alam, alam.
Ayun. Yung totoo, sir. Kasi makikita nila to ngayon, sir.
Alam, alam. Opo, opo. Alam po, alam.
Sir, anong motivation mo o nagtulak sa'yo para mas lalo ka pang sipagin at mahit mo yung ating caring program?
Siyempre po, unang-una yung pamilya, siyempre, para sa pang-araw-araw ng pangangailangan ng pamilya. Saka yun talaga yung pinaka pinasok kong trabaho, sir. Hindi, wag sila maniwala dun sa daya-daya na yun kasi ito na eh. Ito na yung katibayan, sir.
Ayun.
Ah, panalo tayo.
So, buhay na patunay.
Buhay na patunay, sir. Buhay na buhay.
Ayun.
<laughs>
Ayun. So, congrats sa inyo, sir, at uh, ingat kayo lagi sa biyahe. Sana uh, mabunot pa rin kayo sa susunod.
Oo nga po eh. Sige po.
Ayun.
Salamat po. Salamat po.
<laughs> Ayun.
Proud to be kasundo.
Ayun. Alam ba ng misis mo na nabunot ka sa raffle draw?
Alam na alam po, sir.
Ayun. Ikaw, sir, alam ba ng misis mo na nakakuha ka ng panalo mo?
Sigurado sir yan kasi naka-report na.
Ayun.
Kagabi pa yan. <laughs>
Ay, ito si sir, twenty-five thousand din to. Sir, anong motivation mo o nagtulak sa'yo para mas lalo kang sipagin at mahit mo yung tiering program natin?
Ah, sir, yung ano natin, yung pagbiyahe natin, gusto ko lang makapaghatid ng pasahero ng maayos araw-araw. Tsaka yung kumita para sa pamilya. And itong pre- premyo ko, unexpected to, kaya nagpapasalamat ako sobra.
Ayun. So, alam na ba ng misis mo na may nakuha ka?
Sobrang salamat talaga. Opo, alam na po. Oo, alam na po, alam na.
Ayun, kasi ma makikita nila mamaya to.
Nako, patay tayo dyan.
So, sila po yung mga buhay na patunay. Kaya sa susunod na raffle draw natin, alam nyo na wala pong daya yon. Okay? So, good luck po sa susunod na raffle draw. At uh, yung mga nanalo ngayon, pwede pa rin po silang manalo sa susunod. Okay? So, magsipag lang at mag-ingat lagi sa biyahe. Huwag pong ipilit kung hindi na kaya. Okay? Hindi naman kailangan habulin yung tiering program natin. Bonus na lang po yan pag nahit nyo po. Maraming salamat at ingat kayo lagi sa biyahe, mga idolo.